Welcome back sa aking munting channel. So dahil tayo ay nagpapahinga and syempre kinakabahan din tayo na baka ma-stranded tayo sa Manila kasi may mga rallying nangyayari. So bumiyahe na lang tayo. Ibig sabihin, habang nagpapahinga, naghahanap buhay. <laughs> So samahan nyo kami. Samahan nyo kami. Biyahe tayo. Biyahe ako para kahit papaano may pumasok na pera na pinaghirapan natin. <laughs> Hindi yung inaabot lang sa atin dahil sa komisyon, o, di ba? So ayan, nandito ako sa garahe. Ayan yung garahe natin, ay terminal. Ito yung Muzon Central Terminal. So waiting na ako, salang na tayo. Ayan, okay. So please accompany me. <laughs> Okay? Trabahong manobela muna tayo. Ayan. Diba? So, yung buhay ng mga kapwa natin driver. So, shout out nga pala sa lahat ng drivers sa buong universe. <laughs> Sa lahat ng drivers na lumalaban ng parehas. Shout out sa inyo mga idol, and syempre sa mga driver na may mga anting-anting, tigilan nyo na yan. <laughs> Lumaban kayo ng parehas para normal, normal ang lahat. Hindi yung may anting-anting kayo sa buhay. Okay? So ayan, let's go. Tayo na yung naka-frontira. Nakasalang na tayo mga idol. Ayan, naghihintay na lang ng pasahero. Ana, STI, STI. Okay. Aking co-pilot.
Hello, Kuya Dar.
Hello, hello. Shout out sa ating mga pasahero. Ayan, buhay manobela muna tayo.
Kuya Dar, pa-shoutout din yung Loves Pizza.
Ayan, so mega mega love shout out sa Loves Pizza. Ayan, kung magnanais kayo na tumikim ng masarap na pizza, puntahan nyo lang ang Loves Pizza. Okay?
Yan po yan, malapit sa ano, sa De La Costa 6.
Ayan.
Sitio Botika, Halang.
Ayan. Ayan.
Oh.
Doon sa mga malapit sa Halang, ayan. Nandyan ang Labs Pizza. Pizza.
Yun.
<laughs> Ayan.
Thank you, Kuya Dar. Kaya, mamaya magano tayo ah, mag-Adonis dance.
Welcome, welcome. Ayan. <laughs>
Magpapasample tayo mamaya mga guys.
Ayan.
Habang kami ay nagbabiyahe ng matuwid, iniiwasan namin ang bumaha at magkaroon ng buhaya.
Ayan. Ayaw namin ng buayahan. Mahirap gumaya sa mga nakaupo na puro buaya.
Yes. Umiiwas muna tayo sa mga taga-Tanawan at sa mga taga-flood control.
Ayan, shout out sa mga naggagandahan at naggagwapuhan kong mga estudyante at mga pasahero. Ayan, sir. Siyempre, ang goal natin mga idol is maihatid natin ang pasahero natin ng maayos sa kani-kanilang mga destinasyon. Okay, ganun din yung mga pasahero. Shout out mga idol.
Libre.
So, ayan, ituloy na natin yung ating biyahe mga idol. So, hindi na muna ako mag camera face. Ipa-front camera ko muna para tuloy-tuloy na ang ating biyahe. So, all you have to do is, ang kailangan natin gawin, lalong-lalo dun sa mga driver, is focus tayo sa ating mga ginagawang trabaho para iwas, unang-una, iwas tayo sa abala, iwas disgrasya, and maiwasan din natin yung may madadamay tayong kapwa natin na naandito rin sa kalsada, katulad din ng ating ginagawa. Okay, so ayan. Tuloy-tuloy tayo. So maghahatid ako ngayon sa STI Bulacan, San Jose del Monte Campus. STI tayo. Okay. So ayan na. Ito na tayo. So dahil tayo ay nakapaghatid papunta ng STI, ayan, tuloy-tuloy lang natin yung ating biyahe ng matiwasay. So nandito na. Nakapaghatid na ako ng STI. Nandito na ako sa SM. SM San Jose del Monte. Ayan mga idol. Okay? So babaan na lahat ng pasahero ko. So another na naman, pick up na naman tayo ng pasahero para magkaroon tayo ng pang boundary. Okay. So yan, dahil nahatid ko na yung mga estudyante ko na pasahero mga idol. Nahatid ko na sa STI. So okay na. Accomplish ang ating task. Okay? So once again, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtutok sa aking channel. Bye-bye mga idol.